Ng kapatid na Pablo Agoda Junior Sa kasalukuyan, siya ang Chief of Police ng San Juan, Batangas.
Opo.
Kapatid na Pablo, magandang araw po.
Magandang araw po.
Kamusta naman po kayo? Pamilyado na kayo. May asawa at mga anak.
Opo. Opo.
Ilan po? Ilan po ang inyong...
Da
Hindi po anak.
<laughs> Ayun.
Kadyo naman eh.
Isa isa po isa po yung asawa ko, tapos dalawa po yung anak ko.
Tinatanong ko po, ilan ang anak ninyo? <laughs>
Teacher po yung asawa ko. Kinasal po ako sa Katoliko noong nineteen ninety-seven.
Mm-hmm.
At mm, pareho po kami Katoliko noon. Grade five lang po yung aking panganay at five months old din po ang aking bunso.
Nang mapangasawa niyo po ang misis ninyo, pulis na kayo.
Pulis na po.
Hindi ba siya natatakot sa araw-araw na ginagawa niyong trabaho?
Sanay na po siya kasi po matagal na rin naman kami nagsasama.
Ngayon po dumako tayo sa pangrelihiyon.
Nung bata pa ako, kabilang kami po sa Christ is the Answer.
Okay.
Dati po yun ay kuwan eh, J I L, Jesus is Lord.
Ano? Ah, okay.
Napalitan po ng Christ is the Answer ngayon. Doon po ako pinalaki.
Mm-hmm.
Then, nung maging high school na po ako, naging Katoliko na po.
Mm-hmm.
Ayun. Nung ako nasa loob pa ng Katoliko noon, at naging isang pulis, walang pakialam sa mundo.
Mm-hmm.
Opo.
Paano po kayo naiimpluwensyahan ng relihiyong kinabibilangan niyo sa pagdadala niyo po ng tungkulin bilang alagad ng batas?
Sa tingin ko po wala namang impluwensya ang nagagawa kasi hindi naman ho kami malimit magsam-, magsimba at mm, pag may okasyon nga lang ho, kung minsan di pa nakakasimba.
Mm-hmm. Ano po ang naitutulong sa inyo ng relihiyon para uh, magtuloy-tuloy kayo sa araw-araw ng inyong pamumuhay?
Wala po sa akin yung takot. Bali wala yung profesyon mo, gano'n noon.
Mm-hmm. Paano niyo po ba kinikilala yung pagsamba ninyo noon?
Yung wala, maisip lang po na makasimba. Sa dami naman ho ng tao doon sa simbahan, ay nagko, hindi naman ho nauunawaan yung mga itinuturo ng pari. Kasi minsan, tapos na yung pagsimba, saka palang papasok ang mga tao. Wala pong naghahanap dahil pagkadating nga ho sa simbahan, eh, kulbitan, nakikulbitan yung mga tao doon.
Ngayon naman po, kapatid na Pablo, paano niyo nalaman ang tungkol sa Iglesia ni Cristo o paano niyo nakilala ang Iglesia ni Cristo?
Ngayon po, nung mapa-assign ako ng Mindoro, may dalawa akong Iglesia ni Cristo doon, lagi nag, nagpapaalam sa akin na madaling araw, sasamba daw sila.
Ano ba itong sulat ninyong ito?
Sir, nagpapaalam po kami na makadalo ng aming pagsamba.
Opo, sir, para makasama po kami mamaya sa pagpapatrol.
Ano ba talaga nakukuha ninyo dyan sa pagsamba? Talaga kayang sumasamba kayo? O kung saan lang kayo nagpupunta? Ano nga palang relihiyon nyo?
Iglesia ni Cristo po kami, sir.
Kung gusto po niyo, sir, sumama kayo namin mamaya pagsamba.
Oo nga po, sir, para makapag-observe kayo.
Hindi na. Kita nyo naman, kagagaling ko lang sa pagpapatrolya. Teka nga muna. Paano pala yung mga pwesto ninyo?
Sir, may nakausap na po kami ng mga tatao sa pwesto namin.
Sa sige, ingat kayo. Madilim pa sa labas.
Maraming salamat po, sir.
Maraming salamat po, sir.
Sige na.
Hmm.
Hinahayaan ko lang nung una. Nung makatatlong beses sila nagmamaalam, niyaaya nila ako.
Mhm. Mhm.
Sabi ko naman, hindi naman ako pwede diyan at ako'y makasalanan. Sabi ko kayo.
Okey. <chuckles>
Ako hindi pwede, ako maa, hindi maaari tayo dyan. Saka hindi ko maasikaso yan, dami kong trabaho.
Mhm.
Nung maka limang beses na namaalam sa akin, ako, saan ka kayo lagi talaga nga napunta?
Sir, magandang umaga po.
Morning, sir.
Sir.
Nako, hindi ko na para basahin ito. Magpapaalam na naman kayo para sa pagdalo nyo sa pagsamba.
Opo, sir.
Eh, sir, kung maanyayahan po namin kayo sa aming pagsamba.
Nako, kita nyo naman sa pinasok kong itong relihiyon. Halos hindi na nga ako makita. Saka na lang.
Kayo po, sir, pero hindi po kami magsasawa na anyayahan kayo sa aming mga pagsamba.
Opo nga po, sir.
Sa sige na. Sabi nyo, may takdang oras ang pagsamba nyo. Baka mahuli pa kayo.
Sir, maraming salamat po, sir.
Sumama kayo sa akin, no? Sabi sa akin ng mga ng pulis kong dalawa. Ah, di po ay inimbitahan ako ng aking mga kapulisan. Sabi sa akin, kayo po ay sumama sa amin. At kayo po ay mag-observe laang kung para kung makita din ninyo kung paano ang pagsamba.
Mhm.
Di na makalimang beses ng gano'n, paanim.
Si Kuya Rubico, papasukin.
Hanggang kailan ba kayo dadalo sa pagsamba ninyo?
Habang nabubuhay, sir, gagawin namin ang ganitong mga pagdalo sa pagsamba. Di po ba utang natin sa Panginoon Diyos ang ating buhay at lakas? Kaya po habang buhay, maglilingkod kami.
Siya nga po.
Alam niyo, hanga ako sa relihiyon ninyo. Naakit kayo sa ganitong paninindigan para lang makasamba kayo.
Salamat po, sir.
Yun nga lang, uh, dinududa ko sa inyong dalawa. Totoo ba kayong sumasamba o ginagamit nyo lang itong dahilan para lang kayo kung saan makapunta?
Naku, hindi po, sir. Talaga pong sa pagsamba ang punta namin.
Sir, aanyayahan po namin kayo sa aming pagsamba para makapag-observe kayo.
Ano kaya? Pagbigyan ko ang mga ito para malaman ko kung talagang sumasamba nga ang mga ito. Sige, sasama na ako.
Salamat po, sir, ng marami.
Okay, men. Sabihin nyo lang kung kailan.
Sa wakas, sir, na pagbigyan niyo ang aming paanyaya sa inyo.
Ako'y sumama nga. Talagang ako'y nagbihis din. Bihis. Pagkabihis ko. Pero t-shirt lang suot ko noon. Sama ako. Pagsama ko, sir, ipakikilala ko namin kayo sa aming, wa, sa aming ministro. Ako, ano ba yung ministro?
Mm.
Ayun, parang sa, sa Katoliko yung pare. Ako, sige, sige, mang makilala ko rin naman.
Mm-hmm.
Hindi ako pumunta. Eh, wala doon si Kalaksi noon eh, si yung ministro.
Anong naramdaman ninyo nang una kayong makadalo sa pagsamba sa loob ng Iglesia ni Cristo?
Ah, unang-una po nung tahimik ang pagsamba.
Mm-hmm.
Tsaka nga, solemn na solemn yung nandun ka sa loob ng kapilya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa Katoliko naman talagang magulo.
Mm-hmm.
At lahat doon eh, ah, yung ikot ng ikot ng mga tao. Sa amin naman doon, sa, noon sa J I L, Christ Answer, ganun din. Na hindi maintindihan kung sino, kung saan tatabi ang mga, mga bata, saan pupunta ang mga tao. Samantalang sa napagmasdan ko agad noon sa iglesia na may disiplina at saka yung mga tao ay naka, nakaayos ang pananamit at separate ang babae at lalaki.
Mm-hmm.
Ang ginawa ko, di sunod na kuwan, ay sir, ay sasama uli kayo sa amin, susunod. At mm, ako kasi hindi ko nag-uuwi eh.
Opo.
Hindi ako nauwi sa bahay, sa Batangas kasi malayo.
Hmm. Mm-hmm.
Delikado, delikado ang daan. Hindi kaya lagi ako nasa kampo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sir.
Mukhang nagpapaalam naman kayong dalawa sa pagsamba.
Hindi po, sir. Papaalam po kami, babakasyon po kami ngayong weekend. Uwi po kami sa Pinamalayan.
Di ba sumasamba kayo dito?
Yes, sir, pero doon na lang po kami sasamba.
Meron ba rin bang sambahan doon?
Ah, marami pong lokal doon, sir. Marami po kami madadalawan ng pagsamba doon.
Ah, siya, sige, ingat kayo sa pag-uwi.
Eh, sir, salamat po na marami.
Balak ko pa namang dumalo ulit ng pagsamba. Paano kaya?
Ako'y, maka, matingnan nga, wala rin akong ginagawa, makapunta nga doon sa kapilya. Kilala, uh, mag-isa.
Mag-isa. Hindi na ho nila kayo kasama.
Hindi na. Hindi kilala na ako nung ministro.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po naman.
Nag-iisa po ata kayo. Eh, may nagsabi po sa akin mga kapatid na dumadalo nga po kayo ng pagsamba. Kaya nung makita ko kayo, eh natutuwa nga po ako. Daan muna kayo sa bahay.
Nako, salamat po sa imbitasyon. Pero kailangan na pong bumalik ako ng headquarter. Sa sunod po, pag maluwag, balik po ako.
Eh, asan po pala yung mga kasama ninyo?
Umuwi po sila ng Pinamalayan. Ano po? Sige po, mauna na po ako sa inyo. Sa sunod po, magkape tayo para masarap ang kwentuhan natin.
Sige po, maghihintay po kami sa inyo.
Sabi sa akin, eh, oh, eh, nasaan daw yung mga pulis? Eh, nandun sa Pinamalayan, umuwi. Ay, akin nung titingnan kung ako'y bagay po pwede diyan.
Hmm.
Ah, ay siya, magaling. Ah, di, nakasamba. Kaya ako'y, kinapulong ko naman ngayon yung dalawa kong pulis.
Alam ninyo, nung wala kayo, dumalo ako ng pagsamba ninyo.
Talaga, sir?
Eh, sir, sana sinabi niya para nasamahan namin kayo.
Hindi ko na sinabi sa inyo para ako mismo ang makapag-observe.
Salamat naman po kung gano'n.
Ay, ano pong mangyayari, sir, sa pagdalo niyo sa pagsamba?
Kinausap ako ng ministro ninyo. Hinahanap nga kayo eh.
Ganun po ba?
Eh, ano pong gusto niyo gawin namin?
Paano bang maging iglesia ni Cristo?
Talaga, sir. Madali lang po.
Kailangan po maituro sa inyo mga aral sa Iglesia ni Cristo. Eh, tawagin po yun ay pagdodoktrina.
Tapos,
Sir, kung gusto niyo po, dalhin namin sa inyong ministro namin sa iglesia.
nako, wag na. Ako na lang ang mismo ang pupunta dun sa kapilya. Total, malapit lang naman eh.
Salamat po sa Diyos at uh, natawag kayo sa tunay na sa iglesia.
Kayo po bahala, sir. Pero doon po sa pagdodoktrina, di na malalaman ng lahat ng aral ng Iglesia ni Cristo.
Sir, maitanong ko lang, bakit po ba napagpasyahan niyo na umanib sa iglesia?
Dahilan nga po yung pagbabago ko ay dahil na napasok ako sa tamang iglesia. Dugo ay masama na kainin ng tao.
Mm-mm.
Mm. Yung aral na ang, ang tao ay kailangan sumamba. Tuloy-tuloy yun, nakalimang doktrina, then nalipat na po ako ng Batangas. Napunta ako ng Crame, mapakrame ako doon. Ay di, tawag sa akin yung ministro doon. Sabi sa akin, eh kailangan ho kayo sumamba diyan. At may transfer ho. Ako, ano ba yung transfer? Tinanong ko ulit yung aking pulis. Paano transfer na ho? Ibibigyan ho kayo ng papel na kayo makakasamba doon sa ibang lokal. Nung bago po ako nabautismuhan, talaga maraming kapilya ang aking napuntahan. Nung nakas-, nakasamba ako ng sa Crame. Pagbaba ko ng Canlubang, dun talagang ipinagpatuloy ko yung pagsamba. Bumaba ako ng Canlubang, nag-, dun din ako nagsamba hanggang kuha lang ako ng katibayan.
Mm. Mm-hmm.
Hmm, hanggang sa napupunta ako ng Santo Tomas. Yun, doon nagka-, napagpatuloy yung pagdodoktrina. Punta ako ng Four Offers sa Nasugbu. Then, samba lang po ako ng samba. Kaya natagalan ang pagsamba, ang pagkukuhan ko doon, ang pagsubok uh, sa akin. Kahit na saan ako mapatigil at oras ng pagsamba, may dala na akong damit sa aking sasakyan at sumasamba ako. Nung pagpa-, pagsusubok nga po sa akin, ay nakakasamba po ako ng lahat ng aking nagtututihan. Punta ako ng Four Offers sa Nasugbu. Then, doon po sumasamba ako. Kumukuha lang ako tibayan. Nung mapunta ako ng Lemery, doon sa Calaca naman po ako sumasamba, hanggang sa nabalik po ulit ako sa, sa Santo Tomas.
Mm.
Nung pagdating po sa Santo Tomas, sinambot naman po ako ni Caruel Cervantes. Nadoktrinahan nga po ako doon at tumagal na nga po ako sa Santo Tomas at nabautismuhan naman po ako sa Calamba.
Paano niyo po mailalarawan sa amin yung bautismo ninyo?
Sa bautismo naman po, eh, talagang yung aking mga kasalanan noon, naramdaman ko na talagang bigyan ako ng Panginoon.
Mm-hmm.
Kasi po talaga itinuloy niya na ako ay maging Iglesia ni Cristo.
Mm-hmm.
At mm, na sa aking mga salita ngayon, lalo pag nagpapaliwanag ako sa aking mga kapulisan, ibang-iba kaysa nung ako ay hindi pa Iglesia ni Cristo.
Mm. Bakit naging ganyan po kalalim ang ah, pagkakilala ninyo o pagpapahalaga ninyo sa pagsamba?
Dahil nga po dito ako nabago. Talaga noon, eh, wala sa akin yung pagsimba. Wala sa akin yung Disiplina na kailangan ng tao.
Mm-hmm.
Kailangan pala ng tao yung, yung pagsimba at kailangan ng taong makakakilala talaga ng Panginoon.
Diba nga po ang sabi nyo kanina, mahirap sa inyo na kayong pangaralan.
Ah, noon.
Kasi kayo ang nag-uutos, kayo ang chief of police.
Ah, ah, ako.
Nahirapan po ba kayong tanggapin ng mga aral na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo?
Hindi naman po. Kasi nung ako'y nasa Katoliko pa, ay iba ang aking ugali. Ako ay yang walang pakialam sa mundo.
Mm.
Mm. Yan kasi eh, iba yung, iba yung prinsipyo ko sa buhay. Happy go lucky. Walang pakialam sa kinabukasan. Ganun. Lahat.
Paano nyo po binubuhay ang mga aral at salita ng ating Panginoong Diyos na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo?
Mm. Mm. Ang ginagawa ko po, akin pong sinasabi sa mga kasamahan ko na ang pag-iiglesia ay talagang napapanahon sa buhay ng tao ngayon. Lalo na ikaw ay sa pulis, malapit sa disgrasya, ay marami tayong mga kasama na tutulong sa atin at lahat sedikit malapit tayo sa Diyos.
Sa inyo pong karanasan, ano po ang naitulong ng Iglesia ni Cristo sa inyo bilang sa inyong pagkatao at sa inyong sambahayan?
Mm. Mm. Natuto akong sumamba at pinaglalaanan ng oras ang pagsamba, ang pamamahayag, ang pagpunta sa kapilya.
<clears throat>
At naging maayos naman ang buhay namin ng aming pamilya. Hindi katulad noon na nagkaroon ng tiwala sa akin ang aking asawa. Noon ay wala dahil ng kalokohan.
Mm-hmm.
Mm, laging neat ang damit, hindi ngayon maglalasing. Ganun. Pamilya po, tuwang-tuwa po sila nung ako ay na nag-iiglesia nga at naging Iglesia ni Cristo.
Oh, kumusta na kayo? Kumusta na dito? Kumusta ang mga bata?
Okay naman. Hello? Si paring Naldo daw.
Sabihin mo na.
Hello? Umalis siya kanina eh. Sinundo siya. Oo, hindi ko lang alam kung anong oras siya babalik. Okay, sige, sasabihin ko, tumawag ka. Sige, salamat.
Anong sabi?
Sabihin ko daw sa'yo na tumawag siya. Bakit ba ayaw mo siyang kausapin?
Hindi naman sa ganun. Kaya lang, inuman na naman yun eh. Kaya ako pinapupunta doon. Ayoko nang maglasing.
Ha? Anong meron?
Bakit? Gusto mo ba uuwi ako dito lasing?
Siyempre hindi. Minsan-minsan ka na nga lang umuwi eh.
Di ba mas okay ang ganito?
Oo naman.
Hmm, papasok muna ako sa kwarto.
Ano kaya nangyayari sa asawa ko? Biglang-bigla ang pagbabago niya ah. Pero mas okay na ang ganito. Sana nga lang, tuloy-tuloy na ito.
Bunga ng pakikinig ng mga salita ng Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo ay nagawa ni kapatid na Pablo Aguda na magbagong buhay. Ito ang naging daan upang lalong tumibay ang samahan ng kanyang sambahayan.
That time po, nung pong kami Katoliko, sabi ko nga po, tinanong ako ni Kaboy. Sabi ko, ang asawa ko bad boy. Napaka-bad boy niyan.
Dami kong iniiyak. Halos po wala na. Wala na kami. Hiwalay na kami. Nasa sa Mindoro siya, marami siyang mga babae. Hanggang sa ayoko na, give up na po ako. Nag-give up na talaga ako. Tapos nung dumating siya ng iglesia, nakita ko bakit nga parang good, good, hindi para, good boy na talaga siya. Family-oriented na po siya. Kami na po yung inuuna niya. Siyempre, work, trabaho niya, family niya. Hindi po kagaya noon na wala, nate-take for granted kami.
Kasi po, noon nga po, eh, ang aking buhay ay talagang kung sa kuwan ay masama nung ako'y nasa iba pang sekta ng relihiyon.
Relihiyon.
Uh, walang pakialam kung ano ako, kung ano ako noon. Basta ang mahalaga sa akin eh, masaya ako na pansarili lang.
Ah. Okay.
Mm. Nung ako'y maging Iglesia ni Cristo na kuwanan, natuwa naman ang aking mga magulang, lalo ang aking mga kapatid. Dahil lang wala na daw silang problema.
Hmm.
Ano?
Kanina po sa kwento ninyo sa amin na wala lang sa inyong pagsamba, baliwala lang sa inyo ang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Mm.
Ah, ano ang naitulong ng Iglesia ni Cristo para maging ganyan ang pananaw niyo sa buhay?
Malaki po. Kasi po, lagi, lagi pong pinapaalala ang salita ng Diyos.
Mm-hmm.
At lagi pong ang kasamahan mo ay mga ministro ay nagpapaalala sa iyo na ganito ang dapat gawin at ganito ang dapat ang maging, maging actuation ng Iglesia ni Cristo. Kaya po sa ngayon ay talagang ang aking ugali noong una at ugali ko ngayon ay nabago na at nabago sa pamamagitan ng salita ng Diyos na, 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 na ipinangangaral ng ating mga ministro.
Ngayon kayo po ay kaanib na sa Iglesia ni Cristo at kinikilala kayong lingkod ng ating Panginoong Diyos. Ano pong gusto niyong sabihin sa Kanya at ipagpasalamat sa Kanya?
May pinagpapasalamat ko na talagang naging iba ang pagtingin sa akin ng mga tao. Pati mga kapatid ko. Saka iba po yung disiplina. Iba yung sinasabi ng mga tao noon kaysa ngayon. Nga po maituwid yung aking mga pagkakamali nung una. Mapagsisihan ng mga kasalanan.
Magkaroon ng Diyos sa buhay.
Bilang sukli po sa biyayang meron kayo ngayon, kaanib kayo sa tunay na relihiyon. Ano naman ang maisusukli ninyo at maipapangako nyo sa Panginoong Diyos?
Ipinamamahagi ko po sa aking mga kasamahan yung aking mga natutunan. At talagang ipina, ipinaliliwanag ko sa kanila na ang Iglesia ni Cristo ay talagang kaya pagsamba sa Diyos, sa ating Panginoong Jesucristo, na pagbabagong buhay.
Sa tingin niyo po, sinong tumulong sa inyo para makapagbagong buhay kayo?
Ang Panginoon Diyos po.
Kapatid na June,
Thank you po.
maraming marami pong salamat.
Sa kasalukuyan ay nakatala si kapatid na Pablo Aguda Junior sa lokal ng Batangas City, Distrito ng Batangas. Bagaman abala sa kanyang trabaho bilang Chief of Police ng isang bayan, ay hindi niya pinababayaan ang pagdalo ng mga pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Naging kaanib din sa Iglesia ni Cristo ang kanyang asawa. Taglay nila ngayon ang kapayapaang kaloob ng Panginoong Diyos.
Hindi lamang nabago ng mga aral ng Panginoong Diyos ang pananaw sa buhay ni kapatid na Pablo Aguda Junior Binago din nito ang kanyang kapalaran. Siya ngayon ay may karapatan sa pagtatamo ng kaligtasan. Sumainyong muli ang isa na namang edisyon ng programang Landas ng Buhay. Ang landas tungo sa kaligtasan.